Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kaibigan, dumaan ba sa social media feeds nyo ang listahan ng taxi rate umano mula sa N A I A? Ang pamasahe nasa libo-libong piso raw papunta sa iba't ibang destinasyon. Dito sa rated U B, red flag yan. Ayon sa Transportation Department, peke ang naturang taxi rates na kumakalat online. Huhulihin daw nila ang nagpapakalat ito, pati ang mga taxi operator at driver na sobra ang paniningil ng pamasahe. Paalala po, fifty pesos ang flag down rate ng mga regular taxi dito sa Metro Manila. Binigyan ng Ombudsman ng sampung araw si Vice President Sara Duterte para sagutin ang reklamong isinampa ng Kamara. Pati sa ilan niyang tauhan sa Office of the Vice President at Department of Education nung siya'y kalihim pa. Kaugnay ito sa paggamit ng confidential funds. May unang balita si Joseph Morong.
Pinasasagot ng Ombudsman si Vice President Sara Duterte at ilan itong tauhan sa Department of Education at Office of the Vice President tungkol sa inihaing reklamo ng House of Representatives kaugnay ng umano'y maanomalyang paggamit ng confidential funds. Sa order na inisyu ngayon at eksklusibong ipinakita sa G M A Integrated News, inatasan ng Ombudsman si Duterte na magbigay ng kanyang kontrasalaysay sa loob ng sampung araw. Ito ay laban sa reklamong isinampa ng Kamara nitong Lunes para sa umano'y plunder, technical malversation, falsification, use of falsified documents, perjury, bribery, corruption of public officers, betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution. June ten ang irekomenda ng House Committee on Good Governance and Public Accountability na sampahan ng reklamo si Duterte at iba pa dahil sa umano'y maanumalyang paggamit ng five hundred million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at one hundred twelve point five million pesos na confidential funds naman ng Department of Education. Kabilang sa iba pang sinampahan ng reklamo ang Chief of Staff ni Duterte na si Attorney Zuleika Lopez, mga disbursing officer niya sa sina Edward Fajarda at Gina Acosta, at Assistant Secretary niya na si Attorney Sunshine Fajarda. Sabit din sa reklamo sina Colonel Raymond Daniel Lachica, Commander ng Vice Presidential Security and Protection Group, at Lieutenant Colonel Dennis Nolasco. Ayon sa Ombudsman, kung hindi makakapagsumite ng kanilang counter-affidavit ang mga respondent, ay itinuturing na itong waiver nila at itutuloy na ang preliminary investigation sa reklamo. Sinusubukan namin kunan ng pahayag ang kampo ni V P Sara at ng iba pang mga respondent. Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Pinadalhan ng show cause order ng Department of Transportation ang pamunuan ng North Luzon Expressway ukol sa sunod-sunod na aksidente sa lugar. Binigyan ng tatlong araw ang N L E X Corporation para magpaliwanag kung bakit hindi dapat suspendihin o baguhin ng D O T R ang concession agreement nila. Sa inilabas na pahayag, sinabi ng N L E X na nakikipag-ugnayan sila sa D O T R Toll Regulatory Board at P N P para sa malalimang pag-iimbestiga sa pagsabit ng truck sa tulay. Magbibigay rin daw sila ng tulong sa apektadong pamilya. May mga hakbang din daw sila para sa pagpapaigting ng seguridad laban sa mga lumalabag na motorista. Binigyan diin din nila ang kahalagahan ng pagsunod sa batas trapiko para sa kaligtasan ng lahat. Nitong Miyerkules, isang truck na naman ang tumama sa Marilao Interchange Bridge na ikinasawi ng isang tao at nagdulot ng pagbigat muli ng daloy ng trapiko. Nasira matapos upuan ng turista ang obrang Van Gogh chair sa museum sa Verona, Italy. Sa kuha ng C C T V ng Palazzo Maffei Museum, makikita ang dalawang turista na yan. Nagpa-picture ang babae sa Van Gogh chair. Sunod naman nagpa-picture ang lalaki. Umupo ang lalaki sa Van Gogh chair at bumigay ang upuan. Dali-daling umalis ang dalawang turista. Ang Van Gogh chair na yan ay obra ni Nicola Bolla at extremely fragile o lubhang marupok. Nababalot po ang upuan ng daan-daang Swarovski crystal na halos tatlong milyong piso ang halaga. Hindi natukoy ng museum staff ang pagkakakilanlan ng dalawang turista. Sa ngayon, nakumpuni na ang upuan.
Kumustahin po natin unang linggo ng Balik Eskwela at ilang pang isyu sa sektor ng edukasyon. Makakapanayam po natin si Department of Education Assistant Secretary Jocelyn Andaya. Secretary Andaya, magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan, at sa lahat ng nanonood ng Unang Hirit.
Kamusta assessment po natin sa unang linggo ng school year twenty twenty-five twenty-six?
Opo. Maayos naman po ang ating pagbubukas ng klase. In fact, ang ating mahal na Pangulo, pati na rin ang ating uh, kalihim, si Secretary Sonny Angara, ay lumibot po sa ating mga uh, paaralan upang tingnan ang kaayusan nito.
Opo.
Ang atin din pong mga uh, opisyales ng uh, departamento ay pumunta po sa iba't ibang mga lugar upang tingnan po na maayos ang daloy ng ating uh, pagbubukas ng klase.
At, uh, opo, at nakita nila yung kakulangan pa rin sa mga classroom. So, ano pong balak dito ng DepEd?
Uh, tama po kayo, Igan, no? Uh, patuloy pa rin po ang ating uh, problema sa ating kakulangan ng classroom. Pero ang maganda po dito ay uh, tinitingnan na po natin kung paano ang paraan para na, lalo pa nating uh, pa, para magkaroon pa tayo ng mga classroom. Ang, ang sabi nga po ay one hundred sixty-five thousand ang ating classroom backlog, pero ang ating long-term plan ay uh, dapat makapag-construct tayo ng one hundred five thousand classrooms until twenty twenty-eight.
Oho.
Uh, for the meantime that we do not have those classrooms, ay uh, Uh, ang mga pinapatupad po natin ang tinatawag na blended learning or ang alternative delivery mode so that uh, our students are able to still uh, learn the lessons via those methods and modes.
Opo. Opo. ASec Andaya, kaya ba nating habulin yung kakulangan na yan kung taon-taon ay padami din ng padami ang bilang po ng mga mag-aaral?
Sisikapin po natin, Igan, kasi uh, hindi naman po madali ang pag-construct ng classroom at saka ang dami po nating mga enrollees taon-taon.
Oo. Opo.
Ang tinitingnan po natin in the uh, until twenty twenty-eight ay makabuild nga po tayo ng one hundred five thousand classrooms, and then after that, uh, thirty thousand classrooms and so on.
Opo.
Uh, yun po yung ating uh, tinitingnan.
Okay. ASec, balikan ko lang yung tungkol sa dagdag na guro. Ano po yung binigay na uh, approval po ng uh, D B M at ilan yung ha-hire natin?
Opo, twenty thousand po ito uh, uh, ngayong taon.
Okay.
So makakaasa po kayo na i-expedite natin ang pag-hire ng ating mga guro para at ang ating mga estudyante ay merong guro ngayong taon.
At sa datos ng enrollees ngayong school year, dumami ba yung bilang ng mga estudyante po, ASec?
Uh, nag, ano pa tayo, naghintay pa tayo ng mga mag-i-enroll, but uh, so far po ay naka eighty percent na po tayo ng mga nag-i-enroll na ating mga uh, mag-aaral.
Pwede pa humabol yung mga late enrollees.
Yes, Igan, pwede pa pong umabol ang mga late enrollees. Kaya lang po ang panawagan natin sa ating mga magulang, sana po ay um, mag-enroll na, ipa-enroll na ang kanilang mga anak kasi marami po silang uh, mamimiss na mga lessons kung matagal po silang mag-enroll.
Opo. Yung inilunsad na Class Plus, ano po ito at marami na bang uh, uh, ika nga may estudyante at gurong gumamit po nito?
Uh, Igan, uh, medyo hindi pa po namin uh, masyadong naiintindihan po yun at uh, hayaan nyo at uh, aralin po namin.
Okay. Okay. Uh, may report na ba tayo sa investigasyon doon sa grade seven student sa Mangaldan, Pangasinan na sinuntok daw ng kanyang kaeskwela?
Uh, Igan, uh, nagkaroon na po ng investigasyon tungkol dyan at hinihintay na lang po namin ang resulta ng investigasyon na iyon. Kasi po may proseso naman po tayo sa pag-iimbestiga sa mga ganyang uh, insidente sa paaralan.
Opo. Maraming salamat, DepEd Assistant Secretary Jocelyn Andaya. Ingat po.
Thank you. Thank you, Igan.
Para mapanatili ang structural integrity ng Dimasalang Bridge sa Maynila, magpapatupad ng bagong load limit doon ang D P W H. May unang balita live si James Agustin. James, ano na ang magiging uh, limit niyan ngayon?
Maris, good morning. Depende do sa klase ng malalaking sasakyan, kung yan ay close van, kung yan ay truck, depende do sa load capacity nila. Kaya inaabisuhan natin yung mga kapuso nating motorista na dumaraan dito sa Dimasalang Bridge sa lungsod ng Maynila na simula nga po bukas ay magpapatupad na ng panibagong load limit ang mga otoridad.
Sa abiso, Marisa, Department of Public Works and Highways North Manila District Engineering Office, binawasan nila ang load rating ng tulay. Yan ay matapos daw ang sinagawang inspeksyon at load testing. Ibig sabihin, magpapatupad ng bagong load limit sa malalaking sasakyan, gaya sa mga closed van at truck simula bukas. Lahat ng sasakyan na lalampas sa itinakdang load capacity ay hindi papayagan na dumaan sa tulay at kinakailangan na humanap na lang ng alternatibong ruta. Ang hakbang na ito, sabi ng D P W H N C R, ay para masiguro ang structural integrity ng tulay at para na rin sa kaligtasan ng mga motorista. Ngayon pa lang may mga nakakabit ng signages paakyat ng tulay kaugnay sa bagong load limit na ipatutupad. Ang mga nakausap ko naman truck driver, hindi pa raw alam ang pagbabagong ito pero handa naman daw silang sumunod.
Sumusunod naman po kami sa kung anong ipag pag-utos ng ano ng City of Manila.
Depende po sa ano, sa management nung nung mga trucking kasi ano 'yan, eh, kanya-kanyang karga yan, eh.
Pero handa kayong sumunod.
Opo.
Samantala, Maris, ngayong umaga ay maluwag pa naman yung traffic situation dito sa Dimasalang Bridge sa lungsod ng Maynila. Inaalam pa talaga natin mula sa D P W H kung paano ba yung sasagawa nilang implementasyon at yung mismong sistema ng monitoring, lalo pat marami talagang mga truck na dumaraan dito sa tulay. Doon naman sa mga kalsada sa paligid nito, halimbawa yung mga nanggagaling sa area ng Lacson Avenue, doon sa area ng U S T, o di kaya naman sa Maria Clara Street at dito sa kabilang side, malapit tayo kasi ngayon dito sa Maceda Street. Karaniwan po ay traffic na talaga dito, lalo na kapag rush hour dahil doon sa taas ng volume ng mga sasakyan. Kaya mahalaga yung magiging sistema na ilalatag ng D P W H kung paano ba yung sasagawa monitoring para doon sa mga malalaking sasakyan na hindi papayagan na maka-, makadaan dito sa tulay kung saan sila pababalikin dahil posible makapagdulot pa yan ng panibago at dagdag na pagbibigat sa daloy ng trapiko. Yan muna yung latest mula rito sa lungsod ng Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Iniligtas ang isang lalaking taong grasa sa Consolacion, Cebu. Kasunod po ito ng viral video niya na nakunan na nanakit at nanggulo sa isang karinderya. Natuntuon at na-rescue ng Consolacion L G U at police ang taong grasa sa video. Pinaliguan at inayusan ng lalaki na napag-alamang taga Cebu City at napadpad lang sa nasabing bayan. Dinala ang lalaki sa isang medical center para mabigyan ng tulong. Nakatakda na makipag-usap ang mga otoridad sa pamilya ng lalaki.
Showbiz Chika, ano nga ba ang first task ni S P B B, ex-P B B housemate Shuvee Etrata sa outside world?
<laughs> Yan daw ang mag-TikTok kasama kanyang bestie at ex-P B B housemate na si Ashley Ortega. Kasama nila sa kanilang fun TikTok si G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at First Vice President for Sparkle G M A Artist Center Joy Marcelo. Pinusuan din ng fans ang tall, dark and handsome TikTok ni Shuvee with her co-P B B ex-housemates na sina Michael Sager at Emilio Daez.
Speaking of T D H, na-surprise daw si Sparkle star Anthony Constantino nang marami ang natuwa at kinilig sa pagsalubong niya kay Shuvee nung na-evict. Tanging intensyon niya raw ay suportahan sina Shuvee at si Klarisse de Guzman. Sabi rin ni Anthony, looking forward siya na magkaroon ng project with Shuvee. Pati na rin ang makavisit sa Ban- Bantayan Island sa Cebu sa, na province ni Shuvee.
Oh.
Nag-share din siya tungkol kay Shuvee. Sweet. Sweet naman kasi talaga, oh.
Paka-sweet.
As you guys have seen um, on P B B, Shuvee really um, wears her heart on her sleeve, and with everybody, she has great intentions for every single person she meets. So uh, I think her, her great heart is what I love the most. Aside from her being very, very pretty, uh, talaga, ang ganda siya.
To the rescue ang apat na pulis sa Quezon City sa isang ginang na napaanak sa tabing kalsada. May unang balita si Bea Pinlac.
Hindi pangkaraniwang tagpo sa gilid ng EDSA Balintawak sa Quezon City Miyerkules ng madaling araw. Rerespondehan sana ng mga pulis ang isang nadulas na babae. Pagdating sa lugar, buntis na nasa tabing kalsada ang naabutan nila na manganganak na.
Nakita ko yung babae, duguan at manganganak na siya. So ang ginawa nung kasama ko, sinalo niya yung bata. Halos wala pang twenty seconds, lumabas na yung bata eh.
Tulong-tulong ang apat na rumespondeng pulis sa pag-alalay sa babae, pagtawag ng ambulansya at pagmando ng traffic. Ayon sa pulisya, kasama noon ng babae ang isa pa niyang anak.
Binalot nung white cloth, no? At pinayungan din yung, kasi medyo umuulan, para hindi mabasa yung nanay at yung baby. Malusog po yung bata at uh, umiyak pa nga po yung pagkalabas niya eh.
Makalipas ang ilang minuto, dumating ang ambulansya ng barangay na ligtas na nagdala sa mag-ina sa ospital. Bibigyan naman ng parangal sa Camp Karingal sa Lunes ang apat na pulis na tumulong magpaanak sa babae. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Para iwas aksidente at cutting classes, nagpapatupad ng no gate pass, no uwi policy ang isang paaralan sa Pangasinan. At live mula sa Mangaldan, Pangasinan, may unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine, bawal bulakbol.
Ivan, tuloy-tuloy ang pag-i-issue ng gate pass ng pamunuan ng Mangaldan National High School sa mga estudyanteng pinapayagang makauwi tuwing lunch break. Dalawang anak ni Dennis na nag-aaral sa Mangaldan National High School sa Pangasinan, isang grade seven at isang grade eight. Dahil malayo ang kanilang bahay, nagbabaon ng pananghalian ang kanyang mga anak.
O para safe yung mga bata. Tapos ano, ah, dagdag ay minus din sa pamasahe.
Ang kanilang eskwelahan, mahigpit na nagpapatupad ng no gate pass, no uwi policy para masala ang mga estudyanteng pinapayagang umuwi kapag lunch break. Nagbibigay ang pamunuan ng Mangaldan National High School ng gate pass at sila lang ang pinapayagang makalabas ng eskwelahan. Layon daw nito maprotektahan ang mga estudyante sa posibleng aksidente o disgrasya sa labas ng eskwelahan sa pagitan ng alas dose ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Iniiwasan din daw ang pag-cutting class ng ilang estudyante.
Ang issue po kasi dyan ay kapag hindi natin po ito gagawin at papayagan po natin silang lumabas, hindi na po sila babalik sa kanilang afternoon classes. At sila po ay nakatambay na lang po dyan kung saan-saang lugar. So binibigyan natin sila ng protection also.
Binubusisi ng mga school guard ang gate pass na ipinapakita ng mga estudyante para makasigurong lehitimo ang gate pass. Meron daw kasing mga estudyante na gumagawa ng pekeng gate pass. Ivan, sa ngayon nasa mahigit two hundred na gate pass na ang naimprenta ng pamunuan ng Mangaldan National High School. Samantala, para matiyak na walang makakalabas ng eskwelahan o walang makakauwi tuwing tanghali na estudyante na walang gate pass, ay merong dalawa hanggang tatlong school guards na nakabantay sa kada gate ng eskwelahan. Ivana?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Magandang balita para sa mga estudyante. fifty percent na ang inyong discount sa pasahe sa M R T three, L R T one at L R T two. At live mula sa Antipolo City, may unang balita, si Bam Alegre. Bam!
Ivan, good morning. Magandang balita nga para sa mga mag-aaral ngayong panibagong school year dahil simula ngayong Biyernes, June twenty ay fifty percent na o kalahati na ang discount ng mga estudyante sa M R T three, L R T one at L R T two kung saan nandito tayo ngayon sa Antipolo Station sa Line two. Kailangan lang magpakita ng valid I D o kaya ng updated na Certificate of Registration o Reg Form, registration form kung sa paaralan kung saan naka-enroll.
Halimbawa, dito sa L R T Line two Antipolo Station, dating thirty-five pesos ang biyahe end-to-end mula Antipolo hanggang Recto, labintatlong istasyon yan. seventy pesos naman kung two-way. Ngayon, eighteen pesos na ang isang biyahe at thirty-six pesos na ang two-way. Para sa isang mag-aaral, thirty-four pesos kada araw ang savings nito. one hundred seventy pesos per week at six hundred eighty pesos per month kung, uh, suma total yung savings. Malaking tulong dahil seventy thousand hanggang eighty thousand na mga mag-aaral ang sumasakay sa L R T Line two kada araw. Ayon yan sa pamunuan ng L R T Line two. forty percent yan ng kabuuang one hundred ninety thousand na sumasakay ng mga pasahero. Para sa estudyanteng si Anton Hernandez na sa Pasay pa nag-aaral, makakaipon siya. Salamat sa fifty percent discount. Pakinggan natin ang pahayag ng uh, estudyanteng si Anton Hernandez, pati na rin si Secretary Vince Dizon ng D O T R.
Malaki pong importance to kasi dahil student po ako at wala pong kita kaya nagtitipid rin po.
Gaya ng sinabi ng Pangulo na direktiba niya na dapat tulungan natin yung mga estudyante, lalong-lalo na ngayon. Kaka-open pa lang this week ng classes. And uh, kahit papaano, alam naman natin, hirap na hirap tayo sa buhay natin ngayon. So, konting tulong sa mga estudyante, malaking bagay na to.
Ivan, ayon sa D O T R, ang uh, magiging uh, expense nito ay six hundred thousand pesos kada araw, pero sulit naman daw ito dahil direktang makakatulong sa mga estudyante. Ito ang unang balita mula rin sa L R T Line two Antipolo Station. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nagtungo sa Senado ang ilang senator-elect ng twentieth Congress para sa orientation at pictorial. Sumagot ng ilan sa kanila tungkol sa posibleng pagpapalit ng Senate presidency at impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. May unang balita si Mav Gonzales.
Nasa Senado ang mga senator-elect sa papasok na twentieth Congress para sa orientation at pictorial. Dahil kasama sila sa uupong mga senator-judge sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, tinanong sila tungkol sa kaso. Sabi ni dating Senate President Tito Sotto, hindi siya sang-ayon sa ginawang pagbalik ng Articles of Impeachment sa Kamara para humingi ng sertipikasyon na walang nilabag sa saligang batas. Wala raw yun sa Senate Impeachment Rules na isinulat niya nung majority leader pa siya.
Kung meron kayong gustong gawin, ilagay niyo sa impeachment rules. Ano, baguhin ninyo. Or, or um, kung unconst- kung kung uh, ika nga naman sinasagasaan mo konstitusyon, eh hindi pwede.
Mag-constituent assembly kayo. Saka nyo galawin. Hindi dapat pinayagan yung ganong mga motion.
Sabi ni Representative Erwin Tulfo, narinig niya na may plano ang Kamara na i-refile ang articles of impeachment laban kay V P Sara. Ang iniisip niya, ang one-year rule sa saligang batas na isang impeachment complaint lamang ang maaaring ihain laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon.
That's what I heard from uh, my, my colleagues. They'll, they'll refile it dun sa twentieth Congress. Mm, before all this, sabing, before, sabi nila, pag uh, ibinalik, they will, they will refile it. I, I don't know how they will do it, yung mechanics, hindi ko nga maintindihan eh. I know that there's a ban, one-year ban. Kaya nga, tini- iniisip ko, sabi ko, paano kaya yun?
Hinihingan namin ng pahayag ang liderato ng Kamara kaugnay nito. Naniniwala naman si dating Senador Kiko Pangilinan na pwedeng tumawid sa twentieth Congress ang impeachment.
Ang tungkulin natin is to try and decide uh, the case. No? Kung, kung walang ebidensya o kulang ang ebidensya, hindi sapat, acquittal. Kung eh, sapat naman ang ebidensya, conviction. So we, we have to go through the process.
Hindi sumagot ukol sa impeachment sina Representatives Rodante Marcoleta at Camille Villar. Tinanong din ng mga senador tungkol sa nabubuong labanan umano para sa Senate presidency pagbukas ng twentieth Congress. Isa sa mga nababanggit na pangalan si Sotto. Ang sabi niya, may ligawan pang nangyayari.
I'll rather cross the bridge when I get there, but at the moment, uh, uh, tingnan ko muna sino yung magiging leader or ano itsura ng leadership before I decide on what uh, my next uh, plans would be or my next steps would be.
Si Tulfo sinabing kinausap na siya ni Sotto at Senate President Chiz Escudero pero naninimbang pa siya.
Mamaya mag-uusap kami ni Sen Raffy. Sabi, susundan ko lang siya kung sino gusto niya. Kung gusto niya si Tito Sotto, then so be it. Kung gusto niya si Senator Chiz, Senator Chiz tayo.
Nagpictorial din si dating Senador Ping Lacson pero hindi siya nagpa-interview.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Kapit mga kapuso, posible po ang malakihang oil price hike sa susunod na linggo. Sa forecast ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy base sa four-day trading, four pesos and thirty centavos hanggang four pesos and eighty centavos ang maaaring dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel. two pesos and fifty centavos hanggang three pesos kada litro naman ang posibleng taas sa gasolina. Habang four pesos and twenty-five centavos hanggang four pesos and forty centavos ang nakikitang posibleng taas sa kada litro ng kerosene. Dahil daw po ito sa epekto ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Posible pa pong magbago ito sa pagtatapos ng trading day ngayong araw.
No need to look up far, far away dahil bumisita na sa bansa ang cast at creators ng upcoming Superman film. Warm Pinoy welcome ang sumalubong sa bagong gaganap na Superman slash Clark Kent na si David Corenswet. David Corenswet. Gayon din sa gaganap niyang Lois Lane na si Rachel Brosnahan. At uh, marami rin ang nag-aabang sa direktor ng pelikula na si James Gunn.
Kabilang sa dumagsang fans ang ilang collectors, hobbyists at cosplayers. Ang event kick-off ng world tour ng cast and crew para i-promote ang kanilang pelikula.
Nagpunta dyan yung anak ko kagabi.
Ay, talaga?
Nakigulo, nakipicture din yung kay
Wow!
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.